Hi guys, good morning. Mao ni sila ang mga estudyante diri sa high school, Mactan Air Base National High School. Ano sila ang mga masisipag na mga estudyante. Naglilinis po sila sa uh, ubal. So, napakagandang tingnan ng mga estudyanteng ito. Guys, paki-follow naman ang ating YouTube channel, Jireh and Jeremiah T V. Paki-like and subscribe. So, yan mga guys, mga idol. No? Good morning, good morning everyone. Please subscribe our YouTube channel. Salamat sa mga mababait nating mga estudyante dito sa National High School sa Airbase, Mactan Airbase. So, thank you very much. God bless us all. Pilay sweldo niya ana day? Ha? Pilay grado ana?
ten percent of our data.
Wow. Ugma kamo gyapon manilhig. Kabuotan.
Ayaw na nag-isibog, uy. Every day, every night, every morning. Uy, pag-open ba ka ito ni Blonde?